Saka lamang niya natuklasang may pundasyon ang takot na nadama niya ng nagdaang gabi. Naglalaba siya sa ilog kinabukasan nang dumating si Elma. Pagdaka itinabi lang nito ang labahin at inusisa na siya. Binasted mo ba si Rence? Kumunot ang noo niya, tumigil sa pagkusot. Hindi, bakit? Eh ba't biglang-bigla na lang nag-alsa balutan? Ni hindi natapos ang isang buwang bakasyon. Halos magsalubong ang mga kilay ni Elma. Umalis na si Rence kaninang madaling araw. Si Tonyo pangaraw ang naghatid sa sakayan eh. Tricycle boy si Tonyo at walang importanteng nangyari sa lugar nila na hindi ito ang unang nakaalam. Natigilan si Elma nang mapansing parang natulala siya. Nag-aalalang hinawakan siya nito sa balikat. Nanlalamig siya. Rianne, umalis na si Rence. Hindi mo alam. Umiling siya pagkuway otomatikong nagpatuloy ang mga kamay sa ginagawa. Bagamat ngayon wala ng kawawaan kung magsama-sama ang mga kulay sa puting damit na kinukusot niya. Binalikan ni Elma ang sariling labahin. Manaka-naka nililingon siya nito. Nagbabanlaw na siya ngayon bagamat tila wala ng isip. Nailing si Elma. Waring lihim na nagsisi sa pagiging matabil. Napalingon ito nang damputin niya ang mga labahin at walang paalam na umalis. Pagkababa ng batya sa gilid ng bakod kung saan niya isinasampay ang mga damit, naupo siya sa hagdan. Hindi totoong umalis si Rence, sabi niya sa sarili. Magkikita pa raw sila nito sa talon. Kung umalis man iyon, may pupuntahan lamang. Babalik din upang tuparin ang mga pangako magkikita sila. Oo, kailangang naroon na siya sakaling bumalik ito. Pupunta na siya sa talon. Masaya si Aling Luding nang dumating mula sa bayan. Marami ang naibenta niyang bulaklak. Naipon ang mga sampagita at sampakang di nito napitas ang nagdaang ilang araw. At kung pares ng dati nagpilit si Ria na tulungan siyang magtinda, baka hindi ito tumanggi kanina. Pero sa tingin ng matanday matamlay ang pamangkin pagbangon pa lamang. Naisip niyang may dinaramdam marahil si Rian, kaya maging ang pagtutuhog ng mga bulaklak ay hindi na niya pinatulong. Tiyak niyang matutuwa si Rian kapag ipinakita ang benta ngayon. Madaragdagan ang nasa alkansya ng dalaga. Ang sumalubong sa pagtawag ni Aling Luding ay ang batya ng labahin hindi nakuhang isampay. Takip silim na ngunit nanatiling nakaupo sa malapit na talon si Rian. Naantala lamang si Renz pero tiyak na darating iyon. Nangako sa kanya si Renz, darating ang lalaki. Rian, galak na pumihit siya. Ngunit napawi ang kanyang katuwaan nang makita ang tumawag ay ang tiyahin. Walang galit sa anyo ng matanda. Ipinagtanong kita kina Elma, hindi nila alam kung nasaan ka. Nag-aalala ako. Nagyuko siya ng tingin. Ayaw niyang makita ng tiyahin ang pamumuo ng luha sa kanyang mga mata. Mahuhulaan nitong hindi siya nakatupad sa pangako rito. Wala na siya, anak. Malambing ang tinig ni Aling Luding. Hindi na siya darating. Natigilan siya. Gulat na nagtaas ang tingin sa tiyahin. Alam na nito. Ibinalik niya ang tingin sa talon at hindi na niya minahalaga kung marinig man ng tiyahin ang garalgal na kanyang tinig nang sabihin, umuwi na tayo, tiyang.
Alam ni Aling Luding, magaganap kay Rianne ang minsay nangyari sa kanya. Babalik-balikan ng dalaga ang mga pamilyar na pook. Iiyakan ang masasayang pangyayaring naganap doon. Sisinuping pares ng kayamanan ng mga alaala. Alaalang babaunin hanggang sa pagtanda. Pagtanda, hindi mapapayagan ni Aling Luding na mapares sa kanya si Rianne. Binuksan niya ang alkansya ng gabing iyon. Tiniyak na may sapat silang natitipong halaga upang makatakas sa pook na iyon. Ilalayo nito si Rianne sa mga bagay na makapagpapaalala sa mapaglarong taga Maynila. Halos hinihila na lamang ni Aling Luding ang mga paa habang palayo sa dakong iyon ng Espanya Street, di kalayuan sa riles ng tren. Nanlalambot ang matanda, hindi dahil sa pagbiyahe nila mula sa probinsya, kundi sa panlulumo. Hindi nila natagpuan ang kaisa-isang taong pwede nilang pakipanuluyan sa Maynila, ang anak ng pinsan ni Aling Luding na si Lourdes. Hindi inaasahan ni Aling Luding na ang dating mahabang hanay ng barong-barong sa dakong iyon ng Talye Espanya ay mapalitan ng maganda at mahabang bayan na di umano'y tinatawag na Bliss Housing. Ni walang nakakakilala sa pangalang ipinagtanong nila. Pagod na kayo, Tiyang? Nag-aalalang wika ni Rianne sa pag-alalay sa matanda ay unti-unting nararamdaman ang pagbigat ng katawan nito. Maupo muna tayo roon. Itinuro niya ang upuan na hintayan ng mga nag-aabang ng tren. Walang kibong sumunod si Aling Luding halos pabagsak na naupo sa simentadong upuan. Paano na ho ngayon? Ani Rianne bagamat hindi gaanong ibig sa tinig ang pag-aalala. Palagay ko ihahanap na lang tayo ng mura-murang mauupahan. Madali lang maghanap ng trabaho pagkatapos. Ani Aling Luding. Sa ngayon ay asikasuhin muna natin ang mga sikmura natin. Gutom na ako. Nakatagpo sila ng makakainan sa silong ng isang bahay. Napansin ni Rianne na ang karaniwang kumakain doon ay mga tsuper at jeep at taxi. Matapos silang kumain ay dinukot ni Aling Luding ang kipkip na bag ng panyolito na siyang kinalalagyan ng dala nilang pera. Binayaran ang kinain nila. Napansin ni Rianne ang pagkakatingin ng lalaking katabi ng tiyahin sa bukas na panyo na naghahantad sa maka kanakatuping pera. Kupas na asul ang suot na polo ng lalaki. Ang bulsa ay may maliliit na letrang nakaborda, ngunit di mabasa ni Rianne kung ano. Ang huli ay uniforme ng isang taxi driver. Nagbaba ng tingin ng lalaki nang magkatitigan sila. Kasabay nilang tumayo ang lalaki at nang yumuko si Aling Luding upang damputin ang dalang maleta, biglang inagaw ng naturang lalaki ang bag na nakaipit sa braso ng matanda. Saka tumakbo patungo sa isang taxi na nakaparada sa kabilang gilid ng kalye. Sa una lamang ang kabiglaan ni Aling Luding. Nang matiyak kung ano ang nangyari ay bigla itong nagsisigaw at tumakbo patawid ng kalye sa pagtatangkang abutan ang nang-agaw ng bag. Tiyang malakas na sigaw ni Rianne. Kitang-kita niya Mil niya ang mabilis na pagdating ng isang fera. Hindi iyon napansin ni Aling Luding at kaipala hindi rin inaasahan ng driver ng fera ang biglang pagtawid ng matanda.
Kasabay ng pagpreno ng sasakyan ay umistsa ang katawan ni Aling Luding. Tiyang, parang masisira ng bait na sigaw ni Rianne. Kitang-kita niya ang pagkakabundol ng tiyahin. Hindi niya namalayang umaagos na ang luha sa magkabila niyang pisngi nang takbuhin ang nakandusay na matanda. Marami nang nakapaligid kay Aling Luding. Pangko na ito ng driver ng Fiera nang makalapit siya. Hindi ko sinasadya, hindi ko sinasadya. Wari dalit na pag-uulit-ulit na sabi ng driver habang isinasakay sa Fiera si Aling Luding. Isinugod sa pinakamalapit na pagamutan si Aling Luding. Hating gabi na nang magkamalay si Aling Luding. Nasa tabi ng kama si Rianne, hawak ang kamay ng matanda. Mugtong-mugto ang mga mata. Tiyang, may kinig sa tinig na sabi niya. Pagdakay napangiwi si Aling Luding na sa minsang paggalaw ay madama ang pananakit ng katawan lalo na sa dakong ulo. Nararamdaman nitong may benda iyon at tangka sanang hipuin. Ngunit hindi na igalaw ang kanang kamay. Huwag muna kayong magagalaw, tiyang. Baka mabasag pang dextrose niyo. Anong nangyari? Hirap na tanong ni Aling Luding. Nabundol ka ng isang service jeep, mahinang tugon niya. Kasi naman hinabol mo pa yung snatcher. May himig painis ang dagdag niya. Ang pera natin. Huwag mo na munang intindihin yung tiyang. Pangungonsola nita. At anong ibabayad natin dito? Sinagot na ho nung may-ari ng Fiera. Yung nakabundol sa akin, hindi ho. Nakangiting sabi niya. Driver lang pala yun. Nakakulong na ngayon. Kawawa naman. Kakatwang naibulalas ni Aling Luding sa kabila ng sinabi. Oo nga, oo eh. Hindi naman sinasadyang madisgrasya kayo. Saka may pamilya raw. Sinong may sabi? Yun nga hong amo niya, yung sumagot sa lahat ng nagastos ninyo sa ospital. Nagpunta rito. Kaninang wala kayong malay. Umalis kayo ng mag-aalas diyes pero babalik daw daw bukas. Sabihin mo hindi naman tayo magrereklamo dahil kasalanan ko. Para mapalaya na yung driver niya. Oo, pero matulog na uli kayo. Baka masama ang pagsasalita ninyo. Damion Toledo ang pangalan ng lalaking nagmamay-ari ng Fiera. Nalaman nila, proprietor ng restaurang pinagsiserbisan ng sasakyan. Mula nang maospital si Aling Luding, naging regular ang pagpunta ng binata doon. Tuwing hapon dahil iyon di umano ang oras na libre ito sa mga trabaho. Isang linggo na itong dumadalaw sa ospital nang yayain si Rianne na magmerienda sa kantina ng pagamutan na nasa unang palapag. Nagpaunlak siya. Sa pagbabay magalang siyang inalalayan sa siko ni Damion. Habang kumukuha ng pagkain sa counter ang binata, ay masusi niya itong pinagmamasdan. Gwapo si Damion, hindi nga lang yun yung kagwapuhang aakit agad ng pansin. Kakailanganin pa itong titigan sandali upang mapunang maganda ang mga mata ng lalaki. Matangos ang ilong. Para sa isang lalaki may kanipisan ang labi nito at bagamat pangahan ay hindi na ibigay ang anyong lalaking dapat ay resulta niyon. Masasabing malambot ang mukha ni Damion lalo na kung tumatawa. Walang mababakas na karahasan na kadalasang nakadaragdag sa personalidad ng isang lalaki para matawag na macho. Okay na ba ito sa'yo?
Nakangiting tanong ng binata na hindi niya naramdamang nakalapit sa mesa. Itinuturo nito ang laman ng dalang tray, dalawang sandwich, pansit palabok, puto at soft drinks. Ang dami na nga niya eh. Nakangiting tugon niya. Hindi inalis ni Damion ang pagkakatitig sa mukha niya. Kahit nang nakaupo na sa tabi niya, inilapag na niya sa harap nito ang merienda. Bakit? Nagtatakang tanong niya. Parang nakita na kita dito sa Manila. Ewan ko siguro, hindi naman ako nangingibang lugar. Hinarap na ni Damion ang pagkain. Hindi ako yun, baka kamukha ko lang. Bago, bago pa lang kami dito ni Tiyang. Baka nga nakamukha mo lang. Pagpapatianod ni Damion na sinabayan ng kibit balikat. Nakalabas na yung driver mo. Pag-iba niya ng usapan. Oo, mabait naman yun, saka maingat. Nagtaka nga ako nang malamang naka-aksidente. Hindi naman siyang may kasalanan. Buti nga't sinagot mo pa ang gastos ng tiyang dito. Tinitigan siyang muli ni Damion. Siguro dahil na rin sa'yo kaya ako ginawa yun. Ha? Tumawa ng maikli si Damion. Forget it, nagbibiro lang ako. Hindi na siguro magtatagal dito ang tiyang. Aniya ng pabalik na sa sila sa silid ng tiyahin. Saan kayo tutuloy paglabas niyo? Tanong ni Damion. Ewan ko, litong sagot niya. Dapat nga isinamantala kong pagtigil niya rito para makahanap ng matitirhan. Kaya lang, kaya lang inadukot nga ang dala ninyong pera. Napayuko siya. Mali yata ang pagkakaluwas namin ng tiyang Damion. Waring himutok niya. Mas mabuti pa siguro na natili na lang kami sa probinsya kahit walang asenso. Iyon ang sinabi niyang dahilan kay Damion kung bakit sila lumuwas. Wala itong hinala na ang balak ng tiyahin sa Manila gamutin ang nasugatan niyang puso. Ba, yun ang mali, tutol ni Damion. Kung mananatili kayo sa probinsya, hindi sana tayo nagkakilala. Dapat nga ipasalamatan ko pa yung snatcher na umagaw sa pera ninyo. Wari pagbibiro ng binata. Pinasasalamatan mo na aksidente ang tiyang ko dahil doon? Formal na tanong niya. Ang pinasasalamatan ko yun ang naging daan ng pagtatagpo natin. Ani Damion ang mga mata ay nakatingin sa kanya. Nagbaba siya ng tingin. Alam niyang namumula siya. Madalas na kasing hindi niya tiyak kung nagbibiro o nagpapalipad ng hangin si Damion. Naiisip ko total ay masasabing obligasyon ko kayo kung matauhan ko ang nakaaksidente sa tiyang mo. Pagsisimula uli ni Damion, pumayag kaya kayo kung bigyan ko ng matitirhan? Patitirahin mo kami sa inyo? Di makapaniwalang sabi niya. Hindi ganun. Alam ko namang hindi kayo papayag ng ganun. Yung itaas kasi ng restaurant ko, it parang apartment. Doon nakatira ang kahera ko na si Vicky. Mabait yun, matanda lang siguro sa'yo ng dalawang taon. Matagal nang gusto na magkaroon ng makakasama sa kwarto. Saglit siyang nag-isip. Ano? Nakangiting untag ni Damion. Itatanong ko muna sa tiyang. Aniya bagamat hindi pa man ay alam na niya halos na magiging desisyon ng matanda.